Hindi na saging ugma tar. Palkata, wala rin natanom na ko. Haptok maabot ko tumoy.
Pagkata mo na
Di, gagahaganin buntag.
Asa na pagtapos orasyon?
Ang mga katatay, good morning, no? Hindi tayo nakapag-vlogs ng dalawang linggo dahil meron akong ginagawang ano, kwarto. Pinagawa ko. May dalawa akong trabahante. Nagpagawa ko ng C R. Tiles ngayon ang nilagay. Ang ginagawa nila ngayon, tiles. Ito ang pinapagawa ko ngayong kwarto. Hindi pa tapos dahil nagpipintura pa ako. Ka- <clears throat> Rib type ang gamit kong yero. Ito, primer pa lang to. Tapos sa rib type, kahoy ang ang ano ko, purlins. Na, merong abang na aircon. Walang bintana to mga katatay. Eh, ito naman ang pintuan. Balak kong ang bintana dito na lang ilagay. Bala, ba, bali sala ito, T V room. Ito yung banda. Kulang na lang dito. Magpapile pa ako ng hollow block dito. Pader. Dito na lang ako maglagay ng bintana. Tapos bakbakin to. Dito ako maggawa ng pintuan, daanan papuntang kwarto at saka papuntang T V room. Bali dito, sarado na to. Bintana na lang dito.
Isip mga membro ni Pastor Apollo C.
Ngayon mga katatay, ito ang ginagawa ko.
Quiboloy.
Nagpipintura ako. Pang kisame doon sa kwarto.
Ah, ang uh, airport na gyapon mga kabisyo. So far kay na mga alas otso trenta, di pa kayo traffic.
Ito ang gamit ko, brush.
Ah, katong gusto buot mo adto og air, airport mga kabisyo kay di mo mokaagi dya sa may Japanakan kay sarado.
First coating pa lang to mga katatay.
Dire mo agi sa kuan.
Sandali mga katatay, maingay pa yung C R, nilagyan ng tiles. Dito muna ako mga katatay.
Magpipintura ako sa plywood para kisame. Dito muna tayo mga katatay, wala tayong vlogs ngayon ng rice milling. Dahil mag-iisang buwan na ito na ginagawa namin eh. Kaya hindi ako nakapagala. Maganda yung, ha?
Asa nimo kandila kon? Kandila nimo.
Ay, to sa man piso.
Sige.
Ang maganda sa kisame o plywood mga katatay, pinturahan mo muna bago ilagay doon sa itaas para hindi na mahirapan ang pagpipintura. <clears throat> Ah, mga katatay, para maganda ang pagpintura natin, no? Ah, unang-una, naglagay tayo ng primer. Pagkatapos natin na uh, lagyan ng primer, gamit tayo ng liha. Lihain natin bago tayo mag-second coating para dyan nyo makita ang ganda ng pagpintura. Ito mga katatay, oh, magaspang. Pero pag madaanan ito ng liha, kikintab to kahit wala pang second coating. Sige, lilihain natin para makita natin kung ano resulta.
Apply na tayo ng second coating mga katatay. Tapos na tayong magliha. Dito na tayo dahil tapos na dyan. Ito na ang resulta sa ating second coating mga katatay. Yung first coating natin, mas kita naman ninyo, hindi ma... Oh, may papatlak-patlak pa. Parang dito. Yan. So, hindi tulad ng ating second coating, maputi na. Ito na ang resulta sa second coating mga katatay. No? Lumabas na ang kulay ano, puti. Hmm. Dito sa kanto, gamitan na lang natin ng brush para roller kasi ang gamit natin dito eh, kaya hindi siya matamaan. Kaya gamitan natin ng brush dito. Ito na siya. Ito ang first coating, oh. Hmm. Ito, second coating na yan. Bukas, ito na naman ang gagawin natin. Lalagyan natin second coating. Okay. Pinakita ko lang mga katatay yung ginagawa ko sa bahay ko. Saka hindi naman tayo expert tungkol sa construction. Pinakita ko lang na ito ang ginagawa namin. Hindi pa naman tapos, kaya ito lang muna ang maipakita ko. Naglagay kami ng tiles sa comfort room.
Wall pa lang ang nilagyan. Ang natapos, wall pa lang. Yan. Bukas, gagawin din ang flooring. Abangan na lang natin ng part two mga katatay. Tatapusin natin sa part two. Ito lang muna ang ihahandog ko sa inyo o ipapakita ko sa inyo na vlogs. Hindi ako nakapag-vlogs ng rice milling dahil busy ako dito sa paggawa ng unti-unti sa bahay ko. Hanggang dito na lang. Abangan natin ang part two.